Yung green ang hindi ko na nakikita.
Yan yung mga jersey ni Tatay
Sama-sama kayo ini.
Ito yung pangkalatang, ito, ito po yung tinatawag na overall leader eh.
Placido nung araw eh. Hmm.
Uh, parang doon sa Tour de France. Yung nagsusuot ng ano nila eh, ano.
Opo.
Yellow din yata dun eh.
<laughs>
Opo, yellow.
Oh.
Yellow team.
Kaya malalaki ito eh, kasi minsan malaki yung katawan mo.
Mm.
Oh, kaya maganda. Free size eh.
Free size.
Hmm.
Yan yung unang-una, no?
O, ganggang na, wala.
Eh, Adidas naman yan, nag- nag-sponsor yan sa Sprint. Sprint King. Nag-Sprint King ako dalawang beses.
Mm.
Dati. Adidas.
Ay, akin na yan at eh,
Saka premyo ako ng relong long jeans eh.
Dapat pala ipe-frame natin yan eh.
Uh, parang dun sa kay
Kaya tas bibigyan natin kay Boss
wala yung ku- kulay green.
pagka naayos ko yung bahay namin, may, may, pag naayos yung bahay namin, lalagay ko ng standing malaki.
Toyo. <laughs> Mag- mag-exhibit tayo, maglagay tayong exhibit. <laughs> Ganda, no?
Ayun ko kung asan yung kulay green. Hindi ko makita.
Hindi na, na, na,
I-exhibit natin yung mga jersey.
Akin na yan.
Tsaka yung mga number, may mga number pa ba kayo inatago? Yung mga ano niya, race number niya.
Wala na yata.
Wala na yun.
eh, minsan kasi dito sa damit nilalagay.
Ay, nasa, ayun, nakatulad niyan, yung sixty-six.
Hmm, sa damit na eh.
Ando na rin eh, no?
Para hindi, hindi na bu- nawawala.
Na tatanggal.
Ito na aman ganyan. Pero pag yung ganyan, Valdez.
Okay, ayan yung mga ganda na.
Oh, tanda.
Yun, no. Ayun, no. Ayun, no.
Ay, ay, trophy. Eh, ito sir yung trophy sa Marlboro. Sir.
Ayan, kikita yung trophy.
I-remodel ko nga itong mga ganito eh.
Alin pa yung trophy?
Pagkaka.
Oh, ay, kaganda pala ng trophy, ano?
Black eh. Ayan po, may mapa ng Pilipinas yan.
Oo nga.
Nakatambak ka sa gilid eh.
Marlboro Tour. Lahat pala eh.
Yung iba niyan, pinakilo ni Gilbert.
Eh, ba't pinakilo?
Pinarak.
Ayan, Marlboro. Oh.
Kasi mga aloy eh.
Sir, ayan natin yan.
Ah, yung may mga anay na.
Mga aloy.
Second place yan,
Aloy.
Ang ginawa, pinakilo.
second place ako sa tour.
Second place.
Laki yun.
Ang laki, ano? Trophy. Kahoy talaga, eh, ano?
Nara sir.
Nara.
I-kuha ko nga pagkano. Bubuhayin ko siya ulit.
I-restore.
Kukumpletehin ko to tapos babarnisan ko siya.
Ilan po yung ganyan yung trophy?
Lima.
Hmm.
Limang runner pa ako.
<laughs>
Dalawang second, tatlong third place.
Hmm.
Andiyan, kumpleto yung ano, andiyan sa mga trophy nila.
Kompleto yung mga trophy.
Kaya iba-iba kasi.
<laughs>